Kung nadidinig mo, Catherine, ninong mo ito, umuwi ka na. Marami din naman nagmamahal sa'yo dito.
Police Major na tinuturing umano na person of interest sa pagkawala ni Miss Grand Philippines 2023 candidate na si Catherine Camilon, di raw umano nagsasalita sa investigasyon. Samantala, nahaharap naman sa reklamong carnapping at estafa ang ikalawang person of interest sa pagkawala ni Catherine.
Ang tinitingnan dito ng HPG is, kumbaga, baka may grupo behind dito sa sasakyan na to. So, tinitingnan natin, baka ito ay mga carnapping group or may mga grupo na, kumbaga, ay nabilhan nitong nagbigay kay Catherine ng sasakyan.
Tumangging magsalita sa isyu ang pulis na itinuturing bilang person of interest sa pagkawala ng beauty queen na si Catherine Camilon, ng Lemery, Batangas. Sinabi ni Police Regional Office 4A Public Information Office, Chief Police Lieutenant Colonel Chita Del Gawiran, nitong Biyernes, November 3, na nasa kustodiya ng pulisya ang naturang police major. Wala pa po siyang masyadong sinasabi. Wala po siyang inaamin o dini-deny about sa pagkawala ni Catherine, ani Gawiran. Dagdag pa niya, yes, nakikipag-cooperate naman yung ating police major na person of interest, at yun nandito siya sa admin holding ng regional office, at cooperative naman siya. So far wala pa siyang sinasabi with regards dun sa whereabouts ni Catherine. Sa ngayon may mga tinatanong ang investigation team sa kanya, more on general information, dagdag ni Gawiran. Aniya, fictitious yung mga pangalan na binigay niya, and even the address. Ang tinitignan dito ng HPG kumbaga, baka may grupo behind dito sa sasakyan na ito. So tinitignan natin, baka ito ay mga carnapping group or may grupo kumbaga, e nabilhan nitong nagbigay kay Catherine ng sasakyan. Based sa investigation, hindi lumabas ng Calabarzon yung sasakyan ni Catherine, base na rin sa pakikipag-coordinate natin sa mga expressway na maaaring daan, but ayon sa kanila dun sa mga CCTV, and even sa mga records nila, walang lumabas dumaan na sasakyan, yung gamit ni Catherine. Aniya, patuloy pang kumakalap ng impormasyon ang mga investigador, at pinaghahanap pa rin ang nawawalang beauty queen. Kasalukuyang nasa 250,000 pesos ang reward sa makapagbibigay ng impormasyon sa lokasyon ni Camilon, na nagmula kay Batangas Vice Governor Mark Leviste, business sector sa rehiyon, at Presidential Anti-Organized Crime Commission, o PAOCC.
Ayon sa pulisya, lumapit sa kapatid ng biktima ang malapit na kaibigan ni Camilon, at sinabi ang umano'y relasyon sa pagitan ng nawawalang beauty queen, at ng police major. Napaulat na ang naturang pulis ang kikitain sana ni Camilon, sa araw na nawala ito.
Na ipinasalo ito doon sa isang tao, hindi ko lang i-divulge yung real identity niya, but sa ngayon, siya ang kinukonsider namin na persons of interest.
Ang pulis rin umano ang nagbigay ng sasakyan na makikitang sakay ang biktima, pag-alis ng bahay nito, na kung saan ay peke ang nilagay na address sa deed of sale ng naturang sasakyan. Kung iisipin raw, ay tila may kakaiba na talagang motibo ang mga persons of interest, dahil nga piniki nito ang address ng sasakyan. Sa ngayon, pansamantalang inalis sa pwesto ang police major, na kini-question habang iniimbestigahan. Ang pulis na ito ay ang taong tinitingnan nila sa ngayon, na makapagbibigay linaw sa kaso ng nawawalang kandidata. Samantala, malaki pa rin ang kumpiyansa ng kapulisan, na buhay pa si Catherine Camilon, at nangangako ang mga ito sa pamilya ng biktima, na iuuwi nilang ligtas ang dalaga. Ayon kay PNP Region 4A Regional Director Paul Kenneth Lucas, optimistic sila na nasa loob pa ng bansa si Camilon.
Ito yung tinututukan nitong committee and hopefully sooner masolve natin kung asan na nga ba itong si Miss Catherine. We are very optimistic na itong si Miss Catherine ay buhay, buhay pa.
Noong nakaraang araw pa raw sila mayroong person of interest, at ang motibo umano at ang pagkakakilanlan nito, ay hindi pa nila maaaring isapubliko, dahil ongoing pa ang investigasyon.
Amin pong kinokondena itong nangyari kay Miss Catherine at kinalulungkot ko po na sabihin na ang person of interest natin ay kasama natin sa serbisyo.
Sa kasalukuyan, hindi pa rin umano natatagpuan ng mga otoridad ang sasakyan ng nawawalang si Camilon. Samantala, nanatiling palaisipan pa rin sa pulisya ang kinaroroonan nito. Sinabi ni Colonel Jacinto Malinao, CIDG 4A Regional Director, ang Special Investigation Probers ay kasalukuyang walang humpay na nagsasagawa ng masusing investigasyon upang malaman ang dahilan ng pagkawala ni Catherine. Aniya, matukoy natin sa tulong ng mga ebidensya ang mga tao na maaring sangkot sa kanilang pagkawala, kung kaya masusi nating tinutukan ang nasabing pagkawala ni Camilon, wika ni Malinao. Hinimok ni Malinao ang publiko at mga individual na agad makipag-ugnayan sa tanggapan ng CIDG 4A para sa anumang mahahalagang impormasyon na maaaring humantong sa paghahanap ng nawawalang Miss Grand Philippines candidate.
Sinabi ni Brigadier General Paul Kenneth Lucas, na papanagutin ang naturang police major, kung may ebidensyang nag-uugnay sa kanya sa pagkawala ni Catherine. Ang police major na nakatalaga sa Batangas, na hindi pa pinangalanan, ay tinanggal na sa kanyang pwesto, at inilipat sa Regional Personnel Holding at Accounting Unit. Aniya, ang administrative relief ng pulis ay kailangan para matiyak na ang investigasyon ay walang anumang impluwensya.
Ako po ay tututok dito sa investigasyon na ito para makita natin o mabigyan natin ng linaw itong pagkawala ni Miss Catherine Camilon. It all leads dito sa kasamahan natin sa serbisyo. Kaya nga nagkaroon na tayo ng person of interest. And yun nga ang sinabi ko kanina, nakakalungkot man, pero no, ito ay aming iimbestigahan kahit ito po ay kasamahan namin sa serbisyo. Kaya tayo nagkaroon ng person of interest dahil lahat ng mga na-interview natin ay nagsasabi na siya yung huling kasama nitong si Miss Catherine, base na rin sa text messages at base na rin sa nakuha natin sa ACG na palitan nila ng text messages doon sa isang kaibigan niya.
Para sa iba pang karagdagang mga balita ng Senyora Buzz, ay mag-comment lamang po, mag-like at mag-share sa video na ito, at huwag po nating kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po sa inyong panonood.